Good morning, Kalaki! Magandang umaga po! Gising ka na ba? Baka tulog ka pa mga kalaki, gumising ka na dahil ibibigay ko na naman ang mga bagong-bagong bagong sumada na mga two-digit lucky numbers na pwede mong tayaan sa S T L, sa Weteng, sa Lotto, sa National, pati po sa abroad mga kalaki. Ano po? Lahat po ng lucky numbers namin mga kalaki, pwede nyo po yung tayaan kahit saan parte ng Pilipinas at abroad. At syempre po mga kalaki, gusto ko po ngayon pong umaga, special po ito. Dahil po mga kalaki, syempre po mga kalaki, ngayon pong uh, papasok na po ang Semana Santa mga kalaki. Dapat po nagninilay-nilay tayo, nandyan lang po tayo sa mga bahay-bahay natin. At tumutok lang kayo rito sa mga, sa mga vlog namin dahil dito makakakuha ka ng mga tips at mga ideas, mga uh, bagong-bagong sumadang mga lucky numbers. Lalong-lalo na po sa mga mahihilig dyan, sa mga tumataya sa mga pang-araw-araw na mga libangan nila. Ano po? Kaya po mga kalaki, nakita nyo naman, pinopost po natin araw-araw po may napapanalo tayo, pinopost po natin yan sa Facebook. Nakita nyo naman po mga account ng mga nananalo. Ano po. At congratulations po sa mga napapanalo natin at sa mga nagsasabi po ng totoo na sila po ay nanalo. Hindi ko po malalaman na nanalo ka kung hindi mo po sasabihin, kaya maraming salamat po. Pero doon sa mga nanalo na hindi sinasabi, abay good luck na lang po sa inyo. <laughs> Ayan po mga kalaki, kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin ngayon pong umaga, eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, umpisahan po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers sa Bicol. Two-digit lucky numbers mo ay, ito na po, umpisa na natin. four tres, Batangas, labing-siyete twenty-six, Bataan, thirty nineteen, Butuan, five eight, Benguet, twenty-one fifteen, Iloilo, twenty twenty-four, Leyte, thirty thirty-four, Samar, six twenty-nine, Parañaque, fifteen eighteen, Manila, <clears throat> six twelve, Pasig, twenty-one four, San Juan, thirty seventeen, Marikina, eight nine, Tabuk, fifteen six, Tarlac, twenty-three twenty-five, Quirino, nineteen fourteen, Bacolod, thirty-six twelve, Taguig, ten fifteen, Mindoro, twenty-one four, Marinduque, five fourteen, Caloocan, twenty-five seventeen, Muntinlupa, nine thirty, Palawan, six one, Zambales, nine two, Apayao, thirty seventeen, Romblon, one fourteen, Angono Rizal, two twenty-six, Montalban Rizal, thirty-five tres, Antipolo, seven sixteen, Taytay, nine eighteen, Cainta, eleven thirty-one, San Mateo Rizal, eighteen eleven, Isabela, ten fourteen, Tuguegarao, thirty-five five, Roxas, six twenty, Capiz, twelve fourteen, Bohol, one twenty-four, Bulacan, five twenty-six, Baguio, three two, Quezon City, nine nineteen, Pampanga, ten thirty-two, Pangasinan, one twenty-seven, La Union, two thirty, Ilocos Sur, twenty-three twenty-six, Ilocos Norte, five four, Nueva Ecija, six twenty-seven, Nueva Vizcaya, three fifteen, Masbate, eight seventeen, Cebu, four twenty-two, Aklan, sixteen thirty-one. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin yan sa Aklan para po sa mga masusugid nating mga followers dyan na nakatutok lagi dito. Maraming maraming salamat po. At sa mga baguhan po mga kalaki, para makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers araw-araw, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin nyo po sa Facebook ang Red Parunquin. Ayan po, i-check nyo po ang followers. Meron po kaming three hundred forty thousand followers po sa Facebook. Ayan po. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen, na may fifty thousand followers. At syempre, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand five hundred followers. At syempre po, TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na merong four hundred twenty-three thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media mga kalaki. Pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, magpa-code, mag-request, mag-suggest. Pag nakita ko po kayo at na-check ko na kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart, at naka-follow ha, dapat po naka-follow mga kalaki. Automatic po, papadala kita ng lucky numbers tulad nila. Ang dami ko nang napadalan at ang dami na pong nanalo. At aalagaan mo yun ng three days. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ako po mismo magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa loob ng three months. Lotto Pilipinas, Lotto Abroad. Ayan, ito po ay walang pilitan. Kaya kung interesado ka na subukan ng lucky numbers namin, ang galing namin sa mga numero, abay magpa-member ka na, message ka na po, tatawagan kita para usap tayo na ako ang kausap mo at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay?
Tandaan niyo po mga kalaki ha, three months po tayo magsasama. Yun po ang membership fee mga kalaki. Ito po ay walang pilitan. Kaya kung gusto mo subukan na ma-code ko ang birth month at birth year mo, malay mo naman swerte, baka ikaw na ang susunod na mapanalo namin. Okay? Kaya mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga two-digit lucky numbers sa Aurora, sais twenty-two, Laguna, twenty-four twenty-seven, Quezon, seven thirty, Olongapo, nine tres, at Davao, fifteen six. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin. Ngayon pong alas singko ng umaga. Gising, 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 gising na po. Kunin mo na ang mga lucky numbers. Mas maganda pong uh, nanonood muna kayo ng pampagood vibes po tuwing umaga mga kalaki. Hello po sa inyo dyan. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa <clears throat> ito po. Sa Bangar La Union. Ayan po, hello po sa inyo sa mga taga La Union. Napanalo ko na po ang La Union. Alam ko napanalo ko na. Maraming maraming salamat po. Hello, hello po sa inyo at walang sawang panonood nyo sa amin. At syempre po diyan po sa Bangar La Union, sina-shoutout ko po diyan si Ate Tess de Guzman. Hello po sa inyo at sa kanya mga friend dyan na nakatutok sa atin araw-araw. At syempre po sa mga tindera po ng mga isda naman po, diyan naman po sa may Binmaley, Pangasinan. Hello po sa mga fish vendor dyan. Maganda po ang Binmaley na dadaanan ko pag nagpupunta po ako ng San Carlos. Hello po. Maraming maraming salamat po sa inyo. At nawa po palarin kayo mga kalaki ha. Syempre po, syempre Lingayen, tapos uh, San, lumiligo ako dun sa may ano, punta kami ng San Carlos. Hello po, maraming maraming salamat po sa inyo mga kalaki. Shout out po sa inyo at walang sawang panonood nyo sa amin. Mananalo tayo ngayon bago matapos ang Marso Claim It.